Number 1 AM radio station sa Davao. Daghang salamat mga kasama for making us number 1 again. Base sa quarter 4 2024 KBP Kantar Media Survey. Salamat. Be all the Oras alasais, time That time check was brought to you by Pag-ibig Fund Multi Purpose Loan Apply now for the Pag-ibig Fund MPL Via virtual pag-ibig This newscast is brought to you by Silka Whitening Deodorant kiling puting walang budol With Silka Whitening Deodorant RMN News Derecho, balitang Metro Davao. Anihang ulohan sa mga nag-unang balita, headline, hingpit nga pagkasikop sa mga sospek, mao'y panawagan sa pamilya, tal sa 19 anyos nga gipatay sa Tagum City. Headline. PBBM naglihok ug wala nagbakasyon, matod ni Attorney Claire Castro. Advice. Advice. NBI 11 nagpahimang no sa publiko nga likayan ang pagpalit og sobra kabarato nga petrolyo. Samtang Gene Kings wala kadulot sa depensa sa Beerman. Ramen News. Derecho Balitang Metro Davao. Mga kasama webes na July 10, 2025 kinigihapon ang Derecho Balitang Metro Davao O ako si Radyoman Michelle Miral Galvez. Tawagan si Radyoman Kirby Manzon. Ramen News. Derecho Balitang Metro Davao. Weather update. Weather update. O sa pressure area kun LPA ang padayon gihapon karon nga gina-monitor sa pag-asa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ani agatong paminahon ang report ni Chanel Dominguez, PAGASA weather specialist. Ngayon, meron tayong ang low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Huling na mataan sa layang 540 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. Mababa naman yung chance na ito na maging isang ganap na bagyo at wala naman direct ng epekto sa anumang parte ng ating bansa. At posible rin itong lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility. Samtang gibaygmat sa karon ang mga lugar sa Davao Region ug sa Mindanao sa mga pag-ulan epekto kasama sa Southwest Monsoon. Ug subay ni ini gyawhag karon ang mga motorista nga magigmat sa pag-agi sa mga dalan nga nangaguba diha sa Jose Abad Santos con Jazz Davao Occidental sa abiso sa Jazz Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office gipaigmat ang mga motorista ilabina, mga dagkong truck o heavy vehicles sa paglikay o pagamping sa pag-agi sa dalan sa sitio Binunuan, Barangay Balangonan o sitio Talisay sa Barangay Kamalian. Nasa rang tungkol sa kusog ng ulan, akan ka ng uh, ilawom sa dalan nga naghatag o peligro sa mga nagabiyahe. Noon, napay Nasa nasab sa municipal engineering office sa provincial DPWH ang mga sitwasyon aron kini gila yung maaksyonan. Army News, Derecho, Metro Davao. Sa pikas sa mga nag-unang balita, mas gipalaw man ang gihimong investigasyon sa kapulisan sa Tagum, kabahin sa dalagang estudyante kinsa gipatay human gisulod sa giingong mga miyembro sa akiat bahay alas 5:30 sa buntag hapon, July 9, 2025 sa Barangay La Filipina, Tagum City, Davao del Norte. Gisulod sa wa mailhing mga sospitsado ang panimalay sa biktima og malampusong nakuha. Sa mga kawatan, ang laptop, iPhone, tablet o duha karilo nga iya sa biktima. Lakip sa ginasuta karon sa kapulisan bawang CCTV camera sa Pinoy Anan sa maong 19 anyos nga babae. Sa interview sa DXDC kanga Police Lieutenant Colonel Frederica Deles, hepe sa Tagon Police Station, gibutyag niini nga ilang gipanigurong nga madakpan ang mga mipatay sa biktima. Og sumala pa ni na nakaangko ng biktima og 20 kapin ka mga sama gaban sa ulo og nagkadaiyang parte sa iyang lawas. Aniya ang pamahayag ni Police Lieutenant Colonel Frederick Deles sa Tagum City Police Station. Pagkakaroon ng kakulupit na doon natin tayo personal person of the Dennis, di pa na ito determine kung makumati ng mga Pero natin ang APO ay kailangan kayong patitakbo na sa CTV si ang mga pamarong. Gitinguha karon sa kapulisan sa Tagum nga ilang himuon o paningkamutan nga madakpan ang mga sospetsado aron mahatagad ng hustisya ang kamatayon sa biktima. Alayon ini kasama pamilya sa maong biktimang 19 anyos nga sa Tagum City na nawagan sa autoridad aron nga madakpan gilayon ang mga sospetsado. Atong sayron report ni Rajuman Don Pulayaw. TXDC Report. At ang balikan mga kasama si Radyuman Don Pulayaw samtang sa dugang balita. kuman sa panagtagbo sa taxi driver o mga pasahero kinsa mi reklamo sa sobra nga singil sa pamasahe. Padayon nga may apila ang driver nga dili unta moduso og reklamo ang mga pasahero. Sa interview sa RM Davao sa driver nga si Alias June, siya mi sa sayang tinguha nga unta kaluyan ni Mr. Ronnie og Marlene Suicano aron di siya mawad-an sa iyang panginabuhi Rason sa driver nga rent to own ang iyang unit og posibleng dili na kini mahuman kung dili na makamaneho o doon na pag siya pamilyang gibuhi busa kinahanglan niya nga mabalik sa trabaho. Una nang gibutyag sa LTFO ni LTFRB 11 Director Nonito Llanos nga na sa ilang legal team ang tanan anang sa pag-imbestigar aro o galing mapamatunan nga dunay kasaypanan ng driver pahamtangan og multa ang operator o irekomenda nila sa LTO 11 ang resulta sa investigasyon arhukman ang lisensya sa driver. At babalikan ang uh, linya ni Rajman Don sa panawagan sa pamilya sa gipatay ng sa Tagum City. Rajman Don Pulayaw. TXDC Rajman Report. Nanawagan sa otoridad ng pamilya sa 19 anyo si estudyante nga gipatay nga madakpan ang mga suspitsado giingon nga miyembro sa akyat bahay napalga na lamang ang biktima sulod sa iyang kwarto nga wa kinabuhi din nahitabo ang krimen sa Puroka 3A Barangay La Filipina Tagum City sa interview sa Dexter si kang Ervin Kokilya, uyuan sa biktima nanawagan kini nga unta matagaan og hustisya ang kamatayon sa iyang pagumangkon nga gila nga si Sofia Marie Kokilya sigon sa uyuan nga nang hinaot siya nga madakpan sa kapulisan ang mga sospek aron na hingpit na nga mataga ano gustisya ang kamatayon sa iyang pag-umangkon. Sumala pa nga wala magdahom ang uyuan nga mahitabo kini sa iyang pag-umangkon tungod niya uli lamang kini sa ilang pinuy-anan sa Tagum aron lamang nga magbakasyon. Importante ana madakpan jud sila. Ah, mm. uh, kanang makakuan sila bayad sa ilang di unsa pagkaklase ni mo pagumangkon? Si, si... pagkumangkon? Kursoso hmm. nga ah, pagumangkon. Sa karo, naglisod pa og dawat ang pamilya sa nahitabo samtang ang na patay nga lawas sa biktima gidala na sa usa ka puninarya nga co-op care sa dakbayan sa Tagum. Gikan sa Puruka 3A Barangay La Filipina Tagum City kasama mo sa balita og serbisyo publiko Radyo Mandon Pulayaw Tatak RMN Tatak RMN Mga kasama mga nagunang balita karong adlaw gihatod sa gihapon kanato sa Life Extension Vitamin D3 100% made and formulated sa Life Extension Extension Foundation nga usas pinakadakog pinakalapad nga medical group sa US kasama. Nasayod baka nga usa lamang ka soft gel nga nagkantidad og 10 pesos kapin. Duda na kini 1000 international unit strength or concentration nga kinahanglan sa atong lawas aron makalahutay mga kasama makalikay sa mga sakit ug syempre maulian sa mga balatian. Duna pud sila'y libreng medical check-up Uban ang mga batid ng mga doktor sa Life Extension Integrative Medical Clinic na nahimutang sa door number 8 Grand Mensing Hotel Building, Magallanes, Davao City. Ayog si Piata magpa-check up na kasama kay Librera, Ra. Doktor, pag yun mo-check up ni mo, syempre, available ang Life Extension Vitamin D3 sa Tanang Butika sa inyong lugar. RMN News, Derecho, Panlitang Metro Davao. Mga sa bala 6:47 ang oras dugang balita gibutchag sa National Bureau of Investigation Southeastern Mindanao Regional Office kon uh, NBA Semro 11 nga si spokesperson Elias Lianio nga posibleng kontaminado na og illegal ang petrolyo ginabaligya sa gasolinahan nga sobra kaubos ubos ang presyo kini sumikat sa pagkasikop sa upat ka mga individual nga aligasyong ihi o krudo sa may barangay Riverside kalingnan Davao City di nakuhan og lima ka mga dagkong drum sa krudo ipakatag ang maong nga pahinumdum aron nga makalikay ang katawhan sa paggamit og petrolyo nga posibleng makadaot sa bihikulo. Gani dili matud pa ang ayang pamarisa ng mga ilegal nga binuhatan tungod mas gipag-usgan pa sa buhatan ang pagsikop sa mga individual nga pasun sa balaod. Ang mao mga, mga suspitsado og mga madakpan pa magatubang og kasong paglapas sa uh, presidential decree number 1865. Subay so, nini kasama mga driver gipahinumduman og gipahimangnoan nga dili gyud mo palit og ilegal nga mga petrolyo. Ani ang dugang detalye sa report ni Radyo Bien Aban. TXDC Radyo Man Report. Nagabay karon ang Department of Energy Mindanao ngadto sa mga turista kung driver nga dili mo palit sa mga petrolyo nga gikan sa mga gingong paihi kung wala gibaligya sa gasolid station. Sa pagiging nabi sa DXDC Arben Davok ang Engineer Nole Heroche Department of Energy Mindanao Director nga delikado ang mga paihi ng mga petrolyo tungod wala masayring nga basin kontaminado sa laing butang na posibleng makadaot sa makina. Matod ni Herotche nga ang paihi wala kini miagi sa saktong proseso sa lana, wala sa miagi sa chemical test na posibleng dili pwede sa makina, basin mo sangpot nga makaguba na hinuon imbis makatipid. Mahinun duman nga atol sa pagronda sa National Bureau of Investigation 11 sa usak ka lugar sa Kalinan, Davao City, sa bodega sa gigong paihi nga petrolyo upat sa mga indibidwal ang nadakpan. Ang tingog ni Engineer Noli Herache uh, gikan sa Department of Energy, Mindanao. Kasama mo sa Balitag Sabisyo Publiko, Radyo Man, Bien, Banus. Tatak, Aramen. Tatak! RMN. Sampai lagi dugang balita kesama sa pag boto o gilab sa kalayo ang mipukaw sa mga residente sa poblasyon Malita Davao Occidental o manasunog ang usaka gasulan o ang tapa di ining karaang balay ni atong July 8 pasado alas 12 sa gabi. Nalik kini girespondihan sa kapumbirohan hinungdan nga gideklara kining fire out human lang sa kapin o sa kaoras. Sa interview sa DXDC RMN Dava kang fire officer 2 Zoren Ligaspi nga wala pa nila nasubay ang hinungdan sa kalayo apan positibo silang nga nagsugod ang kalayo sa gasulan o mikuyanap lang sa tapad ng residential house. Gibara-bara ang muabot sa 240,000 pesos ang damiyo sa gasulan samtang 975,000 pesos ang damyo sa giparentahan usab nga balay nga nasunog. Hinoon walay kinabuhi nga nakala sa mga panghitabo sa lit ang litdaling nakahawa mga nanamuyo sa balay o walay nagpondo sa maong gasulan. Sa pagkaroon pa tayong paghihapon giimbestigahan sa otoridad aron nga masairan ang hinungdan sa maong sunog. Alas 6.48 so, ang oras mga kasama din kita update sa rate of galikasan kay kining mga Petitioners, Wapakonoyi madawa o nadawat nga official nga invitation gikan sa 21st City Council Session. Ang detalye ban si Rajuman, Karin Beltran. TXDC Rajuman Report. Yes, Radman Nisala, Deputy ni Attorney Martin Yalver, is Executive Director's Interfacing Development Interventions for Sustainability con IDIS Davao, oh, ug sa mga petitioners sa Root of Kalikasan na, na, na nagpaabot pa ang ilang grupo sa opisyal nga imbitasyon na pa sa maong imbitasyon na giduto ni 3rd District Councilor Danilo Dayang Hira na kapatunghaon ang petitioners sa RIP of uh, Kalikasan o ang Department of Public Works and Highways ng DPWH sa sarong sesyon sa 21st Davao City Council July 15, 2025. Dugang pa na uh, aron mahatagan o chance ang uh, mahisbutan ang update Uga galing aduna pay posibilidad na masabtan ang duha pa partido uga maareglo. Dani sumala pa ni Attorney Pinyalver nga abli sila kanunay sa mga dialogo apan dili ni ini mahisgotan kun so, unsa ang merit sa maong kaso tungod ana ana kini sa Supreme Court ug so, aduna na pay pending a temporary environmental protection order kon sa si Court of Appeals ay mga kasama luyo sa ato ang uh, sairan, na mga balita mga kasama mga usahay pod diba, hatag sa ato og kabalaka usahay po, kalibog Umana, kalabad sa ato ang ulo mga kasama. Busa, ani ana, ang ang kaya natin gamiton. Ang hapla sa masa, o purong natural o purong herbalam. O ay, said liniment oil. Duha ka dekada na nga na pamatunan ang sa efektibo para sa rayoma arthritis. Panuhot, katul-katul sa panit, labad sa ulo o uman pa. Ang metal solid silay plus comfort plus menthol kaya ang generic na panganan sa said liniment oil. Umarsab sa Sled Herbal Capsule inuman sa Sa Sled Panyawan Coffee Mix nagama gama sa Sled Pharma. Kasama mo sa Balita o Servisyo Publiko, Radyo Man sa Rindaltran, Talk RMN Ay kasama gamit ang sad celebrity kojic soap Nga dunay goat's milk, olive oil, kojic acid extract, papaya extract ug vitamin E Kayang tangtangon ang mga acne, pimples o dark spots sa atong panit duna na pag anti-bacterial o fungal property safe gamiton, bisan og adlaw-adlaw Palit na sa pinakadool ng butika sa inyong lugar o dinhi sa among sibyahanan sa RMN Davao. Gamit na ta sa Sad Celebrity Kojic Soap, aron magkutis gold og maguti celebrity. RMA News, Derecho, panlitang Metro Davao. Sa itong pagbalik mga kasama, nagtrabaho daw, oy, nyawa, nagbakasyon uh, kasama si PBBM. Atong klaruhon ang detalye, kadiyot lang, oras 6.51. RMN. This... This Ako sa si Crystal Demanda nga taga Malvar to Real Davao City. Naghang salama sa DXTC Fund funday, Gawas nga nalingaw ko sa padula ang kadawat budget ko o 100 pesos via Gcash. Tinuod ko di ay nga ang DXTC kasama mo pa sa radio, kasama pa sa digital. Apil po mo mga kasama o atangi ilang uban pang kalingawan, online man o kahanginan. Tata RMN. Sa radyo Itatak mo na! Ako si Aurelia Andon nagpuyo ko sa Barangay 9A sa Kereno. O salamat kay ko sa ganang grasya nga nadawat ng na yung kabuntagon kay nabunutan ko sa DXDC. O ako ay nabunutan o tagaan kong Sa o sundan. O daghan kay salamat sa DXDC. O salamat kayo ano eh. Mga silingan diya, ay sa maap ipong Ako mong awat nga maminaw o mulay mo sa DXDC. Kaya naman. Kadawat po yung mga kailan ako, mga higala na tanaw mo sa DXBC aron. Makadawa po aning o ganang Ako si Aurelia Ando, Patak R.N. Hi! Ako di ay si Rosemary Aragon, taga Badaan, Dabao de Oro, na 100 via Gcash sa DXBC Funday. Busa, apil mo para malingaw mo og makadaog mo. Salamat, DXDC! Tinood yun di ay nga ang DXBC, dili lang sa radyo, apanlakip na kini sa digital. Tata RMN. DXDC 621 Sarracho Moore Ako si Nona B. Ibero. Gikan sa buhangin, daghang salamat sa DXBC Funday Gawas nga nalingaw ko sa inyong padula. Nakadawat pagit ko 100 pesos via Gika. Tinood yu di ay nga ang DXBC Kasama mo na sa radio kasama mo pa sa digital. Apil po mo mga kasama o katangi ilang mga uban pang kalingaw man, online man o sa kahanginan. Tata, RMN. 6, Sa radio mo, RML. Ako si Giselle may Banana na kadao 100 pesos via Gcash sa DXDC Funday. salamat sa DXDC. You know, Ito ang DXDC 621 sa Davao City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Alas 5.54. RMN. This time check is brought to you by Nivea Dio Lotion. Gamita ang Nevia Dio sachet para sa protected underarms bisan asa kapa up to 48-hour contra sweat and odor. With regular use, results may vary. This newscast is brought to you by iBerry. Adunay Bilberry para sa matang hait ug tin-aw. RMN News. Derecho Balitang Metro Davao. sama alas 6.56 oras dugang balita mitubag ang Presidential Communications Office kan PCO pinagin ni Atty. Claire Castro sa pagpasumbingay uh, ng ni Vice President Sara Duterte ato sa iyang pamahayag nga angay nga, nga manamin ang usaka public servant aron nga makita kun siya ba tinuon, nga nagservisyo na ka o ka nagbakasyon lang. Mato pa ni Castro nga dili ang ibasol kang uh, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pasumbi nga inigumikan -ini, klaro nga siya naglihok o nagtutok sa tinuray nga serbisyo publiko. Ibutyag pa ni Castro nga daghana ang gihimo sa Presidente Lakip na ang paghatag og 387 ka mga transport vehicle alang sa region uh, sa Luzon. Gidawin niya sabi niya nga ang inisiyatibo alang sa agrikultura nga nagpamatuod sa tinguha sa administrasyon nga matabangan ang mga mag-uuma. Ibasiguk ni Castro nga ang Presidente presidente wala mag-usik o oras ug wala magbakasyon gani para yung kinig nagtrabaho alang sa kaayuhan sa nasoda. At ang mga, mga ni Attorney Claire Castro. Tama naman po na ang bawat uh, tao, lalong-lalo na po ang public servant, ay dapat na nanalamin at ina-assess niya yung sarili niya kung siya ba'y nagtatrabaho, namumulitika o nagbabakasyon lang. Ang Pangulong Marcos Jr., alam po niya ang direksyon niya. Alam po niya ang dapat na trabaho at yan po ang pinag-uutos sa lahat ng public servants, lalong-lalo na po sa ilalim ng Executive Department. Sa katapusan, iyang isuklian ang pasumbingay ni VP Sara binagi sa pag-ingon o aksyon-aksyon, hindi bakasyon. Sa pikas bahin, mga kasama, ipahibalo sa Commission on Elections nga mag ang voter registration sa August 1 to 10, 2025. Ang musunod ng mga transaksyon mo ay dawaton sa application period registration, transfer of registration, change or correction of entries in the registration records, reactivation of registration records o uban pa. Ang August 1 to 10, 2025 registration abli, gikan alas 8 hangto alas 5 sa kahaponon, lunes hangto biyernes, lakip sabang sabado, domingo holiday, gawas lamang kung dunay deklarasyon gikan sa COMELEC. RMN News Derecho Palitan Metro Davao Ay mga kasama pahinom dum sa garong sayo sa buntag ang kabalubong ang toxin mo daot sa function sa blood cells nga maoy tighatod sa mga nutrients oxygen ug tubig nga to sa bang cells sa lawas sa tawo Aba na pagadaot sa function sa blood cells tungod sa mga toxins mao na hinungdan di ay nga daghang mga balatian sa malalamang sa cancer diabetes hypertension arthritis heart disease ug uban pa Huwag tang ang mga toxins sa imong lawas nga maoy hinungdan sa imong balatian aron nga maangkon ang maayong panglawas inom at aglaw sa GD Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog RMN News Derecho Balitang Metro Davao Mga Balitang Sports Gene Kings Wala kadulot sa depensa sa Beerman Atong sa Sports News Report di Radyo Leo Batulayan Tak-tak na sa serya ang Hinebra San Miguel human gitabangan og bitbit ni John Mar Fajardo o Chris Ross. Ang San Miguel Beermen padulong finals aron sulayan og pugong ang TNT Tropang Giga 5G sa pagkabot sa titulong Grand Slam. Kini atol sa gipahitabong do or die game kagabi i Hulyo noong 2025 sa Smart Araneta Coliseum diin gipanghangak ang Gene King sinungdan nga nakaapas ang na human natambakan og sobra 10 points sa third quarter. Pinaagi sa kaabtik sa kamot ni Chris Ross inubanan pa sa hugot nga depensa ni John Mar sa gunso nakawatan og bola og gipang supal mga tira sa Gene Kings hinungdana nga nagmadaugon sila sa Game 7 100-93 ug nakatakdang muatubang sa defending champion karong umaabot nga Hulyo 13 2025 kasama mo sa balita og serbisyo publiko Radyo Leo Batulayan Tatak RMN Tatak RMN Kasama ayaw kumpiyansa ang simple UTI kung mapasagdan mo ay sinugdanan sa kidney failure busa at manuntang atong kidney pinaagi sa pag-inom o daghang tubig healthy lifestyle proper proper hygiene ug sabay sa pagtumar sa Kugon Herbal Capsule. Ayaw tuguting nga ikaw magdialisis sa Kugon Herbal Capsule, siguradong kidney mo'y malinis. Kayang likayan ang sakit sa natural nga paagi. Kugon Herbal Capsule is the key. Basta kugon, lawas mo bas kugon. Gama sa Sed Parma Incorporated. Mapalit sa mga suking butika. Kini si Radyo Man Seni Salas, Tatak, RMN. Mga kasama sa Pikas Bahay ni Tita sa Entertainment News, first airplane ride ni Angelin kinto gikalingawan sa netizens. Ania si na Abby Abi Bibera ang ang nakarelate sa kasinatian ni singer Angeline Quinto kinsa nagpaambit sa social media sa unang higayon nga nagsakay kini og eroplano sa post ni ini sa Facebook page gisaysay ni Angeline nga diang contestant pa kini sa usa ka singing contest halos doha ka gabi siya nga di makatulog gumikan sa sobra ka excited nga makasakay og eroplano ilo Iloilo Gibutiyag sa singer dihang nakasakay na siya nataranta kini pagkakita sa aso ay ha mo take off ang ilang flight gikatawa na ni ini yang kaugalingon nga naghinumdum dihang gikamusta kini sa yung flight ug mitubag na jet lag tungod sa iyang pag kahilo. Bumika nagtuo siya nga kung mo sakay og eroplano, automatic mag -jet lag ang mga pasahero. Komento ni Magbanwa Zacarias nga nakarelate kini sa kasanyati ani Angge. Din abi ni ini mamatay na siya sa kasakit sa dalungan sa unang higayon nga pagsakay ni ini og eroplano. Sa post ni Angge, gi-share ni ini ang hulagway nga ana sulod sa eroplano samtang nga pe. Apan iyang gipaklaro nga wala jet lag tungod gikan lamang kini og Cebu. Lahi ra gyud kun afford na nimo ang mga kaniadto, dili nimo ma-afford. Makaingon na lang gyud ka og thank you Lord. Sa mga gusto mga pe kasama ni Angge sigurado ang alami kini ug masustansya. Kape nga dunay vitamin D3 nga sama sa Vita D plus coffee mix. duna kini reishi mushroom extract nga sagana sa sa gitawag nga polysaccharide ug triterpenes nga parehong dunay powerful anti-tumor ug anti-cancer properties. duna sab nang extract aron mas paligonon ang protection sa lawas contra oxidative stress. Mapalit kini sa Life Extension Integrative Medical Clinic nga nangutang sa Bar 8 ground floor sa Grand Mansion Hotel Building, Barangay 1-A Magallanes Street, Davao City. Basta kape, Vita D plus Coffee Mix. Alang sa DXDC Entertainment News, kini si Radyo Man, Abi Tatak, RMN. Tatak, RMN. Alas 7 na mga kasama, mawkad ko mga nagunang balita alang sa Diretso Balitang Metro Davao, tutok yung on air and online sa inyong kanunay gihimong number one. Kini ang Diretso Balitang Metro Davao, o ako si Radyo Man, Michelle Miral Galve. Ang ang RMN Network News, ako si Radyo Man, Kirby Manzon. Tatak, RMN. RMN News. derecho palitan metro -t